Hello po, good morning po sa ating lahat. Welcome back na po sa ating YouTube channel. For today's video, atin pong pag-uusapan yung pagkakaroon ng bukol po ng ating mga alagang baboy. So ngayon po mga kaibigan, mayroon po kong isang biik dito na naiwan o hindi po siya binili ng mga buyers natin. Kasi mayroon doon siyang bukol dito po sa kanyang bandang balakang. Yung mga bukol po mga kaibigan, ang mga sanhi po yan ay mga parasitic diseases, physical damage, trauma, or mga infection. So kaya po nagkakaroon ng bukol po yung ating mga alagang biik. Yung bukol naman po, pwede pong gamutin, pwede pong di natin gamutin. Kasi yung bukol po, lahat ng bukol po na nasa ating mga alagang baboy, yan po ay puputok po pagdating ng panahon. Pag pumutok na po yan, yan po, sign na po yan na siya po ay maghihilom na po mga kaibigan. Pero pwede po nating gamutin yan. Pwede po tayong magturok ng mga gamot sa mga alagang baboy natin na mayroong bukol para hindi po siya magkakaroon ng further infection. So ang ating pong pwedeng ituturok dyan ay yung mga tinatawag na oxytetracycline medication o yung mga ampicillin. So yung karaniwang gamot na ginagamit natin ay yung Sustalin LA. So tayo po yung magtuturok sa kanila. Basahin nyo muna yung box niya para po ma-administer nyo ng maayos yung gamot doon po sa alagang baboy nyo po. Pwede din po tayong maghiwa o maglagay ng o magawa ng insisyon doon po sa mismong bukol nating mga alagang baboy para po mayroon pong sugat para makalabas yung mga nana o mga sekresyon doon sa loob ng bukol nating mga alagang baboy. So ngayon po mga kaibigan, mayroon po akong ipapakita sa inyo na biik na naiwan dati kasi po hindi po siya kinuha dahil po sa kanyang bukol. Ito po mga kaibigan, ito po yung ating biik na naiwan o hindi po nakuha ng ating mga buyers dati kasi po mayroon po siyang bukol. Ang kanyang bukol po mga kaibigan dati ay ayan po, dito po sa banyang, dito po sa kanyang bandang balakang. So kung nakikita nyo yung sugat na yan, yan po yung sugat kung saan po tayo gumawa ng hiwa o insisyon doon po sa kanyang bukol para po makalabas yung mga nana doon sa loob ng kanyang bukol po mga kaibigan. So sa ngayon po, kung tingnan po natin yung kanyang pangangatawan, siya po ay malusog at maliksi po mga kaibigan. Ayan. Siguro nasa ano na siya ngayon, nasa 40 kilos na. So kung estimated natin yung mga ibang kapatid niya ngayon, isang buwan mo na nakuha dito sa atin, kung napakain ng maayos, nasa 40 kilos plus na din po yung mga kapatid na biik na kasama niya dati dito po sa ating kulungan. So ngayon po, ang plano po natin dito ay gagawin sana nating inahin kasi po siya po ay anak ng ating inahing baboy na ito. Ito po nakahiga yan. Ito po yung kanyang nanay.
So siya po ay nanganak ng 5 beses. Pero marami pa rin yung kanyang anak, nasa 10 pataas. Kaya po plano po natin itong gawing inahing baboy. Kaso nga lang, yung kanyang dede po ay 15 pieces lang. So ang sa akin kasi dapat yung dede ay pantay. So nasa 14 at saka 16. Pero sa kanya po ay 15. So atin po siyang uobserbahan kung pwede ba siya natin gawing inahing baboy. So ayan po siya ngayon. Siya po yung malusog na malusog po mga kaibigan. Pagdating ko po dito, yung kanyang bukol po sa kanyang likuran, ayan, may sugat na yan. Yan po yung, doon po yung kanyang bukol. Pero gumawa po tayo ng hiwa o insisyon dyan para mailabas yung mga nana sa loob. So yan po mga kaibigan. Kapag mayroon po kayong napansing bukol doon po sa inyong mga alagang biik o mga alagang baboy, huwag po kayong ma-discourage o huwag po kayong mawala ng pag-asa. Kasi po, yung bukol po ay hindi naman po yan delikado sa ating kalusugan nating mga alagang baboy. Basta importante dyan, maiputok, mailabas yung mga nana sa loob ng bukol po ng ating mga alaga po mga kaibigan. Yan lang po at maraming salamat po sa inyong panonood. Happy farming po mga kaibigan.